Okay. Salamat. Thank you. Thank you, thank you. Buti may nagpakita pa malaki. Rojo. Kilo. Salamat po. Batok na pero ang lakas pa rin. Saan? So ayan mga kadiskarte. Yan, sama ko ulit si Parang Darwin.
Tatabi ako!
At dalawa kami ngayon. Susubok tayo. Hanggat available tayo. Dahil nakayari naman tayo magpataba at magpatubig ng ating palay. So, antabay naman tayo ng ilang araw. Patubig na naman. So, ganun lang. Maliliit po andito. Pero meron. Mga kadiskarte, oh, libre merienda. Merienda muna tayo. Libre merienda, pipino. Imported de pipino. Ha? Di ba ako gumagawa ron dahil nga laging busy sa bukid. Sila kuya andun ngayon.
Dahan-dahan ka lang, dahan-dahan ka lang, dahan-dahan pakita. Kita mo. Lalaki ng bunganga, hindi mo. Hindi mo papakita, diyan ka lang sa may ano, para lumibot tayo ng hospital, dali.
Hindi, tilapia to.
Ito, lalaki ng bunganga, oh. May malaking bunganga dyan, tingnan mo mamaya. Tilapia yan, tilapia lang naman yung gumaganyan.
Malit lang yung bibig.
Pero pwede na.
Sira ata ulo mo, nasa tubig yan. Ano di? Ang laki niyan. Meron, nandun sa gilid oh.
Malit lang yan, Brad. Bibig pa lang. Rojo, Brad.
Hmm?
Rojo.
Mga ba? Pero baril may malaki na yan oh.
Saan?
Ayan oh, yung nasa bungad.
Rojo nga.
Baril mo yan oh. Gala.
Rojo nga. <laughs> Ang liit lang yan. 3 fingers. Kakainin mo. Mabariling ko. 3 fingers, oh. Halak pa naman to. Tilapia na nga. Rojo. Okay, meron yan. Anin. Susubukan tayo silver eh, no. Ayan, dami dito kanina. Ayan, dami, oh. Malit nga lang.
Kitang-kita kay nakadilaw.
Nakaharap.
Ay, malaki-laki na pre. Yun oh. Malaki-laki na siya na. Hindi man tumama.
Madali kaya. Hindi nadali. Nadali. Nadali, oh.
Dalawa pa yan oh.
Isa lang yan.
Kabilis naman napunta ron. Malaki-laki na rin. Oh, maliit daw.
Kalating kilo.
Oh, maliit ba yan?
Ba.
Ay, nasabi.
Ay! <laughs> Nahiwa.
May binig lang.
Nahiwa yung katawan. Tiyan tinamaan eh. Sayang. Kalating kilo na rin yun.
Ay.
Maano yung araw eh. Di masyado makita kung nasaan ka yung isda. Pag hindi mo nakaharap sa'yo, di makikita yung bibig eh. Bibig kasi puti, walay puti eh. Ayun, nakaharap oh. Pag nakaharap, kita mo. Lumayas pa. Maganda kung mataas yung pinag-aanohan natin. Pwestuhan. Dinadali. Nakaharap yun eh. Hindi nga. Wala na naman.
Roho. Dali po. Alanganin lang. <laughs> Oh, walang tasya. Wala, pangalawa na sana natin to. Tanggal pa isa. Wait, tabi mo konti motor. Tabi mo konti motor. Luwag ba? Wala pa naman karga, no? Roho lang, oh. Pasok mo. Cooler.
Adan. Nando kanina may malaki din dun.
Meron?
Walang
Layo naman.
<laughs> Saan ba yung ano? Saan ba yung hakot?
Hindi, sa may harvester dyan, eh, muugong na yun.
Ah, di, tatawid pa.
Ay, ikot pa kami doon sa may muugong.
Ah, oo. Sa kabila pa, kalayo.
Nakita mo lumito ka na dyan na ano.
Sana pag napuno nyo yung crate nyo na eh.
<laughs> Mahangin eh.
Ah, di ba?
Meron naman kahit pa paano. Kadarating lang eh. Mahangin na kasi. Oh, nasa na? Mawawala eh.
Kalaki nga ng demokan na yan.
Silver yan.
Kalaki.
Saan na? Nawala. Yun.
Ayan na, ayan na, ayan na. Lumapit pa rito.
Hindi pa makita yung katawan eh.
Ay, banatan mo na yung muga na yan, oh.
Eh di, mahirap tumira ng umuuga lang.
Tangina mo, sapol.
Yari ka.
Sapol yan.
Sabol nga.
Ay, ay, kalaki yata.
Oo. Huwag mong tulungan, hayaan mo lang.
Kalaki nga.
Kaso sabit, ang layo oh. Makuha sana.
Kalaki. Eh, dini, dini, dini.
Kalahating kilo lang to.
Dini, dito.
Pag di napuruhan, tanggal na naman to. Makalaki to ah, mukhang kalahating kilo mahigit na.
Maliit.
Kalahating kilo lang yan.
Kahit hindi mo pala makita, ay sa alon pala.
Hindi, nakita ko yung katawan. Yung batok. Ay, di ko babanatan pagka ano lang, nguso lang. Yung, kasi di mo mapupuruhan yun.
Uy.
Dali, mukha kasing hili. Nasa malapit na eh.
<laughs>
Tamo nga, naduluhan mo lang.
Eh, nakita ko yung batok niya. <laughs> Yung likod niya. Oh, kalating kilo naman. Hindi may dalawang, tatlo, tatlo na sana. Nalaglag lang isa. Okay. Salamat. Thank you. Thank you, thank you. Buti nga nagpakita pa malaki. Rojo. Kilo. Salamat po. Batok na pero ang lakas pa rin. 1 kilo. Tatlo na tayo. Ating daan. Kaya naglalakad lang tayo pasog-asog. Pinarada natin motor natin doon sa unahan. Ando si parang Darwin na iwan. Siya bantay. <laughs> Ay nako. Iniwan ko yung ating cooler doon kasi mahirap maglakad. Putik. Tayo. Balik na rin tayo kasi wala tayo dalang inumin doon sa motor.
Yung kasalanan.
Layo na sinakad ko. Walang hangin eh. Ay walang maraming isda kaso maliliit.
Lalo
Oh, di ba? Kadagdag tayo.
Dati, kain daw muna kami. Kasi tanghali na.
May duman, takbo ko din.
Tanghali naman kami pumunta.
Pag may kumaluskos, takbo ko rin. May duman, takbo na naman din.
Pagkain natin tutong. Nagbaon na rin kami.
Nalaglag na nga lang ako.
Pwede naman yung uhuli natin, okay na yan.
Tumatama na yun. Tumatama na siya.
So, tutong yung ulam natin. Okay, oh, merienda.
Na?
Merienda yan ah.
Oo, oh, kuha lang isa. Titignan ko nga to.
Ito ulam natin, nasa lata kaagad. Yung huli natin.
Ba't yan ang binabaril mo?
<laughs> Kuha na kaagad, marami na.
May sabaw na kaagad. <laughs> Oh.
Easy open na lang.
Mala, may kutsara tayo ngayon. Oh.
Sige, oh. Sa'yo nga lang.
Ito nga yung kutsara mo. Oh.
Sa'yo yung sa ibabaw kasi di na kaya ng ngipin ko yung tutong. <laughs> Sige, ate, no. Malambot lang yan. Malambot yung kanin na yan.
Ah, may inuya ta halambot.
<laughs> Ano nga yan, maganda yung kanin na yan.
Ay, tutong. May tutong na sa ilalim.
Sige, sige ba? Hatiin mo. Nag-almusal naman ako eh. Ikaw sigurado hindi na naman kumain.
Kumain ako. Cobra.
Ayun, cobra.
<laughs> Di baling walang kain basta may cobra. Yan na, mahiwagang ulam. <laughs> Galing sa dagat. <laughs>
Sarap naman.
Naubos na yung sabaw. Wala tayo asin yan.
Wala.
Patay tayo sa'yo.
Gago, asin ka pa.
Walang ano to.
Oo, alam mo na. Yung pawis mo, pigawa dyan. <laughs> Sigurado eh.
Ah, mamaya ka pa makauwi. Oh, cellphone ko pala, andun no.
Come.
Oh, kapasok. Ayun.
Ikaw muna mamutok. Kung makakahuli ka.
Sabihin mo sa mahina. Nakahubad na nga ako eh.
<laughs> Kahit init, nakahubad ka pa.
Ay, kaysa naman puta ang jacket ko na init.
Ayan na, ayan na, ayan na. Teka, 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 teka.
Masakit sa paa.
<laughs> Wawang motor.
Sasopra ka din sa ano eh. Malalim. Sandali. Sige. Okay, try na sa hanapan.
Hindi ito oh.
Saan? Ayan, saan? Sige, sige.
Bumaon tayo ng todo.
200.
Hop, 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 hop.
Sige.
Natanggal yan. Sige. Hilahin mo dyan. Pag ganito. Hindi, sidecar. Puntahin natin dito. Yan, dyan matutulak. Yan.
Tanggal mo muna. Alam mo, wala pang tumutulak. Paglayan mo ako.
Teka, teka, teka. <laughs> Uy, naman naman daan kasi na to. De.
Ikaw pala mabigat eh.
Tulak. Kaya paandarin ko na.
Sige.
Pinilit kasing ipasok. Yan tuloy. Ganda hirap-hirap tuloy. <laughs> Ayun na, malaki.
Ayan nga.
Layo dito.
Pero paano ako kaya hindi mo? Ay, hindi kanina ako mapula.
Ayun na. Ay, haba oh.
Saan?
Rojo ay silver.
Ay, oo, ayun, nakita ko na.
Ako na, ako na.
Tingnan ko muna.
Angatan mo na, ayun na.
Ayun, sa pool. Kung tinamaan.
Sabol nga, sabol.
Meron ba?
Meron.
Oh, tubig.
Tubig.
Oh.
Ay. Sapul nga yung tubig. Bilisan mo yun, dami mo.
Eh, may tinamaan yata. Ayan. Asan ba, asan ba?
Kaso mahirap naman dito. Ang layo ng ano. Pangpang.
Asan ba? Asan?
Umalis na. Tang ng pawis mo na yan.
Oo.
Parang ano ah. Gripo. <laughs> Eh, katang mo kainit na, kabad ka pa. Parang may baon-baong gripo ah. Tusok, tusok, tusok.
Ayun, ayun, ayun. Pre, ayun.
Kaya nga, tusok mo.
Saan?
<laughs> Yun na yun yun ka. Asan, asan, ha?
Ayun.
Ay, kaliit lang.
Nakalitaw na sila.
Hindi, yun, nakakumunguso.
Sige, banata mo.
Hindi makita yung katawan. Kailan makita natin yung katawan.
Asa yung uso? Hindi ko naman nakikita eh.
Ano, gumagalaw yung tubig.
Nandiyan na sila niyan. Eh, wala lang araw.
Hindi man makita pag wala araw. Kung may tungtungan tayo, kitang kita yan. Pwede, aakyat ako sa balikat mo. Tutungtungan kita.
Putang na.
<laughs> Tatama kaya tayo na, no? Uga-uga.
Ewan ko sa'yo.
Baka 5 minuto nag-aabang ako, pababa ka ng pababa.
Hindi, basta pagpatok mo nahuli na ba pre, bigla tumayo. Lipad ka sa tubig.
Sniper na nakahubad. Hindi alanta na ang init.
Putang na mo, sapul ka.
Wow, mukhang sapul pa.
Oh, sapul oh.
<laughs>
Nagwawala. Ay, natanggal. Natanggal pre.
Eh, di mo napuruhan. Hindi, masasunburn sila.
Nakita mo?
Bagya lang. Sana tinamaan.
Hindi na maano muna te.
Ah, sapul nga. Oh, huli ka.
Malaki-laki ba yan? Ba't ang bilis?
Malit lang. Kalahating kilo. Buntot.
Kaya mabilis eh. Hindi, susuot pa yan eh.
Hindi, kalitlit na yan.
Tilapia ata. Hindi. Sa likod lang. Matatanggal pa yan.
Oh, kaliit pala. Comfort lang.
Ako naman.
Comfort lang pala siya. Oh.
Tingnan mo nga, aninag pa niyan ha.
Eh, nakita ko yung likod. Ayun na. Ganda ng tama.
Maganda naman tama. Ay oo, maganda nga.
Ayan na.
Patusok. Eh, magkaganyan lang eh. Pwede na yan.
Matigas na may pinagtamaan. Wala eh.
Ayaw mo nga.
Kanina andyan. Kitang kita. Dito na rito yung likod. Ayun oh, ayun oh. Yun. Malapit sa may, ano. Malapit sa may water lily maliit. Ano? Oh, sapul yan.
Pre. Papahiya na ako eh. Ah, tinamaan nga.
Sapol, oh, sabi ko sa'yo, sapol.
Lumipad eh. Eh, kalaki.
Doon ka, gumawi.
Pre, malaki pre. Matigas eh.
Hindi, kalahating kilo lang yan. Magkakasing sukat lang yan. <laughs> For the first time, nakahuli ka na rin.
Mabit.
Eh, dyan mo hinila, hinila eh. Hindi, hilay mo na hilay. Dito ka na gumawi. Eh, maliit lang yan, kayang-kaya yan.
Hindi, ano ko mabunot eh.
Eh, no choice na. Mabubunot yan kay ano, tayo nasa water lily eh.
Gawa ko muna.
Mabubunot talaga yan pagka talagang hindi napuruhan. Ayan, dyan na sa ano.
Parang hindi, mukhang hindi mabubunot eh. Mukhang gitna.
Pag napuruhan, hindi mabubunot yan.
Gitna.
Huwag lang maputol.
Hmm.
Huwag lang maputol. Kalahating kilo na pa eh. Malapit na oh. Kung kailan malapit na, saka ka pa. Oh.
Saan tinamaan?
Tawan.
Maganda tama.
Maganda yan, kaya kasi hindi matanggal oh. Maganda nga gitna. <clears throat> Kalahating kilo. <clears throat>
Isa mo pre, ito pa yun. Namumula. Yun ang mga sure ball. Hindi yung palikpik lang.
Siya, wala. Hindi kita tinawag, di mo makikita. Litaw na litaw. Hindi.
Sa palik. Ko, layo ng tama no sa'yo. Isa sa akin. Oh.
Isa pa lang sa'yo, oy. Akin, apat na. <laughs> Eh, kahit pa paano, nadagdagan tayo. Diba? Mga kadiskarte, okay na siguro yan. At hindi naman tayo nabasyo. Maganda pa rin naman hinuli natin kahit pa paano. So namumutok pa si parang Darwin. <laughs> Andun pa sa nakaabang. Yan, ang huli natin, oh. Maganda rin, nasa 3 kilo naman. Hindi naman po tayo lugi. At kahit pa paano, may blessing naman tayo natanggap. So may mga dadaanan pa kaming spot bago umuwi, sigurado makakahuli pa kami. Pero magpapaalam tayo kasi ay tama na yung ating paniniksay. So Ayan, kumukulog na po at baka umulan pa. Pero may araw pa. Pero kumukulog na po gawero, no? Medyo pangit na yung panahon dun. Team na. So, ano pa si parang Darwin sa unahan. Tsaka mahangin na rin, oh. So ayan, at hanggang dito lang ang ating vlog mga kadiskarte. Thank you, thank you po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawa sumusuporta. Salamat po marami sa inyong lahat. God bless po ulit mga kadiskarte. See you next vlog. Bye bye. Ayan, so namumutok po si parang Darwin. Hintayin muna natin. Sigurado madadagdagan pa kami kahit pa paano sa daan. Kasi madami-dami pa may madadaan natin na may mga putukan. So pero papaalam tayo. So tara po mga kadiskarte.